A few moments later.
Hello, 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 hello mga ka-bless! Panibagong vlog na naman ang saindong mahihiling ngunyan. Panibagong vlog na kung sain ma-enjoy po kamong pagdalan.
Kanyan.
Ayan mga ka-bless, hulaan nindo kung yaon ako sain dyan.
Mag.
Gayunon ang panahon kang pagdyan ko, kaya salamat sa Diyos sa pagtao mo samo ning magayon na panahon.
Salamat mga ka-bless.
Na nakakobra na po si Ma'am Janet dyan sa 4Ps. Joke lang, charot. Dai man, ako ngani dyan, dai nakakobra, ta tigibo ang ATM po si sakuya po na incentive.
Kaya nagpanaga
Po kami dyan na medyo talagang fully discouraged po ako, tapos malumbay po ako kang mga aldaw na iyan. Pero okay man lang, ta at least nakajamming ko dyan ang sakong pinsan na si Janet.
Iyan guys, mahiling
Hiling ta po dyan ang terminal po dyan sa lugar ni Naga, sa madahom na lugar na sinasabi.
kadakulo
Ng mga tao na talagang busy-busy sa saindang mga gibo sa mag-abuton na Christmas.
pahiridaring
Barakal ng mga regalo sa saindang mga inaanak asin sa saindang mga mahal sa buhay.
dahil
Sa inabot kaming udto duman sa Dinaman May, paduman po kami kaan sa sentro kang Naga City para magkakan, para maibsan ang samong mga gutom. Paduman na ngani po kami kaan sa sentro, nakasakay na po kami sa tricycle po kaiyan. At salamat sa paglibre, Ma'am Janet, sa libreng pakakan kang mga aldaw na iyan.
nag-agi ngani kami
Kami kaan sa SM Naga City, pero hanggang hiling sana muna, takang mga aldaw na iyan, talagang mayo pa akong kwarta.
tip lang.
Pag nagdyan po kita sa sentro, talagang bantayan taan sa tuwing mga gamit, taaram ta, nakadakol na ngunyan ng mga tao na may masamang loob na dai ta man aram ang saindang intensyon.
Take note mga ka-bless.
Bako man gabos, pero talagang kadakli ng mga tao, dai ta aram ang saindang motibo. Yaon na ngani kami kaan ho sa sentro kang Naga City. Yan na po ang sentro kang Naga City, mahiling ta na magayon ade.
Yan mga ka-bless,
Nakapasentro po kami ng Naga City, tatig-trip talaga ako kan sakong pinsan dyan ni si Ma'am Janet. Kaya salamat sa imo, Ma'am Janet, at aram kong ang mahal na Diyos na ang mabalik sa indo ning siksik liglig na mga yan na ngani po kami sa Mang Inasal, dyan po yan sa may harani sa plaza kang Naga City.
pagpapala.
Naglaog na kami dyan dali-dali, talagang gurutom na po kami. Hali kaya kami sa sarong lugar na kung saan nagparapirila po kami.
And take
Note, mayo pa akong napala duman, pero dai man po ako namumundo, asin dai man po ako naapektaran kaiyan, taaram kong maabot lang po yan.
nagkanurumpungan
Pungan kami ngani kaiyan ho, kang co-teacher mi dyan sa samong district po, na Sir Ranel, shout out po sa saimo, asin sa imong agom at aki.
kan
Mga oras na yan ho, nagpipila na dyan si Ma'am Janet dyan sa Mang Inasal, ta talagang gurutom-gutom na ngani kami kaiyan.
May ka mga ilaw. Yan. Sana all na eh, no? Naglakaw na ngani kami kaan ho, paduman sa saimo, joke. Salamat Mang Inasal and Ma'am Janet sa saimong libreng pakakan kang mga aldaw na iyan.
Asin
Syempre, dai ta man lilingawan na pasalamatan ang satong mahal na Diyos, ta siya talaga ang talagang naghipo sa tawo na yan para librehon po ako. Bako man po sa makapal ang mukha ko, pero tig-grab ko naman sana ang blessing na tigtatao sato kang mahal na Diyos.
Maray po
Siya pirmi satuya, maski na may mga problema kitang nararanasan sa mga panahon na ini, natural man po iyan, di ba? Aram ta man, mga ka-bless, na ang gabos na problemang satong nararanasan po ngunyan ay may katapusan po iyan, may solusyon po iyan, kaya dai magpapara-worry. Iyo na ngani po ang samong sunod na tigdumanan, ang general merchandise, dyan po yan sa Unitop, sa lugar ning Naga City.
Abaan ang pagkainit
Pagkainit dyan ho, ta talagang dakul-dakul na tawo ang nagdiyaran po sa Unitop na iyan. Mga bararato na ang mga barakalon, ta may 40%, may 50% off po dyan. Kaya sa gustong magdyan, magdyan na po kamo, i-grab nindo ang opportunity na magbakal po dyan.
Ano?
Kung may mga kwarta man sana po kamo, sige na, dyaran na po kamo, mga ka-bless. Ayan. Ayan, mga kasamahan ko, Ma'am Janet and, ano, Sir Dindo. Ayan guys, hindi naman po dito mainit. Sir Ian.
Ninang ko.
Ayan guys, super hinang si Sir Ian.
Ayun na ba? Paganda ako magpili.
Ang ending, mga ka-bless, naglipat po kami dyan sa Hong, ta talagang duman sa Unitop, dakul-dakul mga tawo, asin ang pila po duman talaga, siguro abuton po kami banggi kung talagang bayaran mi pa itong tigkuro ami po. Kaya nag-take two po dyan na pirili si Ma'am Janet ng mga gifts para sa birthday kang aki niya, na mga papremyo sa mga games po.
Kaya duman na items. Yes.
Kaya kang mga oras na iyan, talaga nag-abang na po kami diyan sa Imo, ta miss na miss mi na aka. Dai man, paduman na po kami kaan sa terminal kang Naga City, sa van terminal, ta pauli na po kami diyan ning Pido. Pag-abot mi pa ngani duman ho, pila man giraray diyan po sa van terminal, pero madali sana man, kaya dai man magpaparaharaloy pila po diyan sa van terminal. Iyo na ngani an ho, pauli na po kami kaan sa Lagonoy. Kaya see you in a bit, Lagonoy. Salamat sa naghiling kang vlog ko. Thank you and God bless everyone. Bye-bye!